So, ayan guys, in-order ko yung aking gustong kainin. Maraming mabibili dito. Mura lang. Thank you. Western food. So, titingnan naman natin yung pinabibili ng aking madam. Oh, dito pala. Prawn noodle. Hi. Prawn noodle, tapao. Dry noodle, ah. Then separate the soup. Yes.
Spicy dry one, is it?
Yeah, dry, then separate the soup, ah. Yan. Thank you. So, ayan, hintayin natin yung order. Take away lahat. Ito na kami kakain sa bahay, guys, dahil busy ang aking mga kasama sa bahay. So, ayan, inutusan na lang ako bumili ng pagkain. Ito yung malapit sa lugar namin na bilihan. Meron pa dun sa isa. Kaya lang, lalakarin, napakalayo. Ngayon, nag-bus ako, guys. So, ayan lang, guys. Hintayin natin yung order. So, tinitignan ko yung aking gustong bilhin, tsaka yung pinabibili ng anak niya. Chicken chop.